Gusto kong mahiga. Ay, nauna pa sa aking higaan. Paano ba yan, Miming? Ha? Pwedeng ako muna. O tabi-tabi naman. Sa gilid ka na lang, sa gilid. Gilid na lang. Ay, doon na lang daw sila. Ikaw, gilid ka na lang, ha? Okay, very good too. 2:30 p.m. Nag-uumpisang umulan dito guys sa amin sa probinsya. Pagka umaga hanggang tanghali, napakainit. At sa hapon, uulan ng konting-konti. Kaya maalinsangan. Silipin natin guys sa labas. Ayan. Okay guys, silip lang. Ayan yung aking dates. Oh, sarap katayin ng tumitilaok na yon. Kaya lang wala akong sariling manok. Kaya sorry to me. Okay, thanks, thanks, thanks for watching sa aking makabuluhang pang-araw-araw. Bye!
Hey.